Mga siglalabong mga ka everyone, Connie o ok, update para sogog olo o migandu nog tigblag takitu nong minya nog bulan. Connie na ini o ok, nong molayal. Okay, so miko kodini yun sopo so po, madisa ang mig request kasi shout out dyan sa mga mig request. Bugolo na og sitwasyon oktimba ok, ta. Okay, so puli ta mag vlog og sitwasyon ko dini okay so walang changes Daydong changes and daydong. don't mix up dini po dini da kaputan na mi poktopok. although nya yon na sabda itsura no da da sa pok sop bu o kaputanan joyo da mi topok sagog, ditas ditas no gog pag biyana tubig and then ang mi observe bu dini mga ka everyone nog og ogogan ko nya tago ila na nok sako si oy Ogog Raper na nung mga pigusar nila, no sabon, ng shampoo, buolo-olo pa din, cheese curls, da, da pila ko isog, sako ko niya. So, meaning to say, onda da ilan po ko So, ay bang disiplina mo labo? Okay, so, Dey mo gandun doon, bila maknini ko togas, o goto na mga idini, o da tontong niyo po, mami. Kaya, migogan, jajaja tibo ogog kaputanan. So, og evidence man og si mag magangay kan dini eh, mag kapot kan. Tontong nyo, so may sakin, buk olok sitwasyon ok tubig takon. Yon sa usa. Day nung changes non So, kapot is everywhere. sa bonwa kon. Kaya, na, yon on da, So, puli anta. Shout out ta mo puli. Og, ta sa barangay. Ah, uh, Monontong ita paraan, monontong ita nanok pondo yan. Bag o loko pag sob tanok problema kon din ni sok timba ta po. O taok ok timba kon, tidu pa ko bon ito asta no mung ni eh, mig exist ni yon. Mig tiba ogog. Og bayo nog bonwa kon non binya na ba. So oy, o madun dun mo gandun dun bug binya na ba. Bang kadunga ganta pa nang no, kaput. Mig dungag nakolaton So ita o goto din ng monigob o goto din ng mawakdak o goto din ng maligo patubod dan tagbon mata oo o o. oh. pila mo mongokdak, o kaput kayo sabun, sabon pila konsog mahatul nok po pumilakan po kenda ang natang sako saka ang dapatan pila din so meaning to say base sa so, gog assessment to mong ito o sala na yan o goto na nok palungok o magangoy ni monigob mongokdak, maligo So ilan na yung sa dun? So maskin ulo ko po gandun ko polongas nagbonwa ko ko limpyo nun ma as evidence so ayan sana shout out ha sa mga pigotawan ta din sa barangay Nagbosya, ko ni nok solusyon bo syempre mga nita rin sa mga tabang sa gogang munisipyo. Bo siya, bo ni Nino og ura no kanya kung katambakan og no, glupa bagong lumungas na sa sagbayo nun bukon niya sa so, pagusoy-soyan, poliwagon bu, syempre magbogoy din ni o barangay no, gagamok tago ilan og no, ordinansa, bug o logon dun nun, sagbonwa kung po bago mo no, no, penalty bug si ma, mag motogas kang guluan no, kaya mga ke ka, everyone thank you so much at koyon og no, update to para dyan niyo sok tubig ko, Ok timba no ta kon din isang malayan. Puli ang ko po tubudanta po de idu naglumwal nang motongo mo nang bonwa nog maskin andu no kinit landu no ko uh, payat o ginit yon mo di tubig no di po tubudanta po bago di takot tipo tanok tubig. So salamat Janiyo bu again this is Roderick Omariano you're proud subanan Subanon, Tidusog, Bonwanog, Malayal, Cebu, Zamboanga del Norte. Thank you so much!